Magandang hapon po mga kaparmbin. Ngayon po ay alauna po ng hapon. At tayo po ay pupunta na po uli sa ating trabaho, dun po sa kabilang ilog. May dala po tayong tain po ito. Oh. Ating ikakabit po mamaya-maya. Tayo po ay magtatabas muna. Kumbaga po ay isang abala na po. Naroon din lang naman po yung ating pinagtatrabahuhan, pinagtatabasan, ay di tayo po ay maglalagay ng tain mamaya sa ilog. Malapit lang po ay. Ay di tayo po may, kapag po nakahuli tayo bukas, ay di tayo may libreng ulam po sa pananghalian. Bali, ganito nga po ang ating ginagawa sa probinsya. Kung tayo po may tain, ay di maglalagay po tayo sa ilog. Para naman po tayo ay makalibre-libre sa ulam. Ara po ay wala pang pain, mamaya po tayo maglalagay ng pain. Doon po tayo makakuha sa niyugan na. Magpapalingas lang po tayo ng niyog po ang ating papain. Yung susunugin po natin yung niyog. Aba, di pag po nakahuli ay ano, libre po. Hindi na po tayo bibili. Malaking bagay po sa atin yung ganong mga libre po. Kaya po tayo nagsadya ng tain, ganun po ang ating plano. Kumbaga po ay pag may time tayo maglagay sa ilog, ay di maglalagay. Sana po ay marami pa tayong mahuli, pero ang balita ko po nung isang araw ay nilason po itong ilog. Eh, hindi ko po alam kung sinong gumawa. Sana po ay ano, may mahuli pa tayo bukas. Yun po ang balita ko ay, sabi ko nga po ay sayang po kapag ka ganun po nilalason ng ilog. Kumbaga po dito tayo nakakakuha ng libreng pangulam. Ay sana po ay huwag pong lasunin itong ilog. Sayang po ang ating, pati similya po, dala nun kapag ka nilason. Dito na po ulit tayo. Sila po pala ay ano, nagsilab na po. Yun, oh. Sabi ko po silabin ay. Pre! Sinilab mo! Ayos yan. Gawa ng kanina po inaambon-ambon. Ay sabi ko po ay silaban po. Narito po sila yung ating mga kumparahan po ulit. Sila paring Andy. Sila Kuya Uni po. Dito po muna tayo. Yan po, nausok na oh, sa dulo. Yun po naman kaya sinisilab ay para po yung damo ay ano, masilab po. Tapos yung pinagsilaban po ay magandang pataba po yun. Tsaka po pati ano, yung similya po na buto ay susunog po. Hindi na po sisibalan po yung mga sinilaban ng damo.
Kaya lang po ay hindi masyado pa nasisilab. Gawa ng may sariwa pa po. Tubig muna kayo. Inom muna, inom. Tayo po yung naghatid pa ng ano ay mga bata po. Kaya tayo ngayon laang ay. Oo eh.
Ito po, magandang hapon na po.
Yun. Si paring Andy po naandun. Si paring Randy po uli. Ah, si Kuya Randy naman ari pala. Kuya Randy. <laughs> Si Kuya Akoy po naandun.
Gandang good afternoon.
Si paring Jugar po sa dulo. Dito naman po kami. Sa taas na po. Natapos na po aring baba ay. Yan. May mga kaligimay po tayo dito. Yung pandan po na ginagawang sombrero. Ito. Oh. Hindi po natin pinatay. Yan po ay ano. Kapag ka lumago ay pwede po natin kunan yan. Yan. Yan po isa pa. Oh. Yan. Yung ginagawa pong ganito. Ito po. Oh. Pandan po. Ah, sombrero po ito ganito. Yan po ang ginagawang ganito. Pero marami pa pong proseso yan. Yan po ay tatalasin pa, tatanggalin ang tinik, ibibilad, iiluhin po. Pero dito ano, kuya ano, ito ang number 1 hanap buhay na dito sa atin ano, mapulot.
Oo.
May presyo na po ang ganito ay ano, yung bag.
Bag.
Oo, yung ganun po, bag po. Ang hanap buhay po dito ay halos ay ganito na, yung mga kababaihan po, sila na po ang ano, nagagawa po.
No, walang hindi nakawak si Titi.
Bakit ba?
Eh, habang nag-iinom, nakawak ko si Titi ba?
Ay, oo nga ano, yung kaya na mapagdumali ay. Kala ko yung ano eh. Ay, yung iluhan, oo.
Eh, Johan. Hawak ang baga noon.
Sino ba naghawak no? Ang gawa nun?
Awan sila kaibis pa yata, yung nakalilo.
Tunto ang mga babae doon eh, pag may ilaw.
Bakit nga?
<laughs> Kaya pag unang...
Ayun nga, pinagkakatawa ng ano. Eh, wala na akong ginagawang bag ng lumawak doon.
Ya, kuya. Oo. Lahat ay hahawak.
Oo.
Ay, siya nga. Kahit sino ka babae, lalaki warang hawak doon eh, ano?
Hawak ng mga nag-ilo.
Siya nga.
Kaya nung makita ko rin mahilig din eh.
Sino?
Si Wilson.
Ah. Kamas na kamas, ano?
Oh.
Talagang.
Kaya nagkakailipit si ito na.
Sino?
Si Manilyn naipit.
Ah.
Puro kahawak doon.
Ay, maaari.
Durog man ang kuko nito eh.
Kulay itim.
Eh, natitiklop ang kuko kung ito.
Ah. Are po, hindi po natin ito lahat tanggalin. Pakabagan ito ng patula. Dito po ang ating pwesto ng patula.
Puro pagulong ko, Bin. Masarap ka pagulong.
Puro pagulong. Saka meron nun.
Naghanap ko nga.
Sigarilyas ba yun?
Ha?
Sigarilyas? Yun na yun ano.
Oo, yun.
Saka may binhi nun.
Siguro meron na bibili sa ano bayan.
Meron yata yun, meron eh.
Mabili ako. Dini Kuya Uni oh, sa ganito oh.
Oo, mas
Lalagyan natin oh. Sa mga ganitong poste.
maganda yun dyan. Mm.
Kaya ito po ang ating ginawa ngayon, yung mga poste dito. Hindi po sinagad ang putol. At yan po ay ano, mapakinabangan po natin.
Basta kahit ng aso.
Baka mataga.
Magpupusti ka din naman. <laughs>
Magpupos din naman. Adi yan ah, matibay pa yan.
Mm.
Kumbaga, ito na. Walang sayang. Matibay pa to.
Ito sa ano lang ko na.
Ayun, ganyan.
Oh, sila.
Maaari. Hanggat hindi, oo, ay pero baka yan ay ano, natalbos din naman.
Bulok. Oo.
Kaya tanggalin din ano. Talbos laang naman yung mga ano, dulo laang. Dahil pa dito nagtatagong bato. Bato. Habit lang ah. Naman. Sabi ito.
Mga tataga ka diyan.
Magandang hapon po mga kaparmbin. Tayo po ay magdidikit muna dito. Magpapabaga po tayo. Gawa ng sa ano po. Magsusunog po tayo ng niyog. Pain po sa ating ano, tain. Yan, nalingas na po. Ito po ang ating susunugin po. Niyog.
Yan. Ito po. Ilalagay na po natin ito habang nadikit. Para abot na po ito. Malingas na po yan. Yan. Ano na po yung ating mga sinunog na niyog. Tatanggalin na po natin sa bao. May tinit pa po eh. Madami din pong proseso bago makapagpain tayo. Babangi po uli yan. Para po mabango-bango. Kakunti pa po ang bango nito. Aray ko, baga pala yun. Ah, mabango-bango po. Kaya ang hipon po ay ano eh, napasok. Saka po katang. Bango. Naibangin na po natin lahat. Maglalagay na po tayo sa tain. Ari po. Oh. Ayos na po ito. Sikip. Malaki pa ba? Sikip. Kailangan po yung medyo maliit. Yan.
Nalagyan na po natin ng pain lahat ng tain po. Kaya maglalagay na po tayo sa tubig ng tain. Dito tayo. Sana po ay maraming mahuli tayo. Pahipong-hipon at katang. Sana po ay may mahuli tayo. Tapos po.
Oh! Oh! Taas na! Tama na muna! Bukas na ulit! Hapon na po. Bukas na ulit ang trabaho. Ayan, ayos na po. Dalawa na. Doon na lang po sa baba. Matapos na po tayo. Woo! Woohoo! Yung tain po ay okay na po. Nakapaglagay na po tayo. Bukas po ay ating aagapan na umaga. Sana po ay may mahuli po tayo na kahit po hipon or katang. Siya po yung ating pananghalian po. Ay, sarap po yun. Bali hanggang dito po yung ating tatabasin. Ay bukas na po, hapon na po. Paparian pa po. Tapos ito po yung ating natrabaho. Ay malawak po yan, ang ganda. Ito po ay puno po ng mother cacao ito. Yung mga ganitong kahoy po, hindi na po natin puputulin yan. Yan po ay silbing pakabaga natin. Kaya ang bibilhin po natin ay mga tali po dito. Dito po natin tatali, oh. Yan, sa ganito. Kaya tayo po hindi na nagpaputol ng mga kahoy-kahoy dito. Yung tuod, hindi na po. Kahit po buto ng sitaw, pwede na po natin itanim dito. May mga poste po. Ayos na po mga kaparmbin, oh. Yan, ang ganda po ng ating bagong taniman. Tabi po. Ang lawak pare. Ayan, lawak ayan, oh. Ando na po sila. Nakakatuwa pare, ano, pag may ganitong bagong taniman na naman tayo.
Ay, iba-iba ang marami-rami ang tao.
Oo, kaya nga sabi ko pare bigla ay. Tara, tayo po uuwi na at hapon na po. Bukas na uli. Mamerinda muna tayo doon, mga kape.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap.
Tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.